Ang sabi ng isang customer, no, na kaya daw may nagbebenta ng promo at mababa ang presyo ng Quantumin Plus kasi daw gustong makatulong ng isang seller. Right? Narinig nyo? Gusto makatulong. Siyempre, the word tulong, napakasarap sa feeling at maganda talaga yung dating. Now, ang sagot ko sa kanya, wala po siyang alam. Wala po talaga siyang alam. Kasi, ang sinungaling at mapaglamang na tao, kailanman walang pagmamalasakit sa kapwa. Yes, yun ang sabi ko sa kanya. Nasabi lang niya yun, syempre yun ang pinalabas ng mga walang hiyang reseller na to na nagbebenta ng promo na expired ang product. Alright? So, natatamaan kami, no? So, ikaw naman buyer, huwag masyadong pauto, no? Pauto sa mga matatamis na dila, matatamis na sabi, na kung saan sabing gustong makatulong. Sa totoo lang po, ang mga taong ganid, mapaglamang, wala po yang pagmamalasakit sa iba. Walang pagmamalasakit sa kapwa. At yun yung katotohanan. Nilabas lang sa inyo na nagmamalasakit sila kunyari, pero hindi po totoo. Kami po ang nakakaalam ng totoo. Kung ano po talaga ang intensyon nila. Now, pagmamalasakit ba yan ang magbebenta ng expired na product? Of course not. Okay? So, ano ba ang tawag dyan? Okay? So, kaming mga matagal na sa kumpanya, ako 11 years na, alam ko ang totoo. Kaya huwag kayong magpadala sa mga manluloko. Tapos sasabihin nyo sa amin, bakit hinayaan ni Doktora Delia or hinayaan ng kumpanya na may magbebenta ng ganyan? Ako po magsabi na hindi po yan kagustuhan ng company. Ulitin ko, walang alam ang company at hindi po yan kagustuhan ng company. Ngayon, kung sasabihin nyo sa amin na bakit hindi nyo pinahuli at bakit walang aksyon ang kumpanya, natural may aksyon ang ginawa ang company. Alright? May aksyon ang ginawa ng company. Pero ito lang po yung ano ko. Hindi po ganun kadali manghuli ng mga walang hiyang manloloko. Kasi tingnan mo ha, kung ganun lang kadali manghuli ng krimen, manghuli ng mga scammer, hindi sana walang scammer at walang manluloko sa Pilipinas at sa buong mundo. Pero sa part natin, sa sarili natin, responsable mo Kung paano ka magdesisyon. Ikaw ang may gustong bumili niyan. Ikaw may gustong magpaloko. Kaya dumadami ang manluloko dahil nagpapaloko ka, nagpapauto ka. Bakit hindi mo na lang talaga kasi sabihin, ginusto mong bumili kasi nga gusto mo naman talaga makamura. Ang iba talaga sobrang barat. Okay? Kaya nga sinakyan ng mga manluloko, binabarat nyo kasi, hingi pa kayo ng discount, bla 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 bla. Di nyo inisip, sa part ng nagbebenta, nag-shipping fee yan, bubble wrap, nagbayad ng processing fee, ang dami. E ngayon, tinitake advantage yan ng mga scammer, yung kagustuhan ninyo makamura, ayan na. Tapos, sisihin nyo kami lahat. Yung kasalanan ni Juan, kasalanan ba ni Pedro? Of course not. Unang-una, in the first place, kayo ang nagdesisyong bumili. Alright? Tapos kahit may video nang lumabas, gusto nyong ma-justify talaga at ma-validate na <laughs> totoong may promo. Eh, wala ngang promo. <laughs> Wala. Ha? Kaya maging aware kayo at beware sa mga pinaniwalaan ninyo, no? Kasi yung mga taong yan, kung totoo yan, edi sana gumawa sila ng video na gaya ko na nagbebenta ng promong buy one take one. Pero hindi nila magawa dahil alam nila at alam ko na hindi totoo. At kung gagawa sila ng video na kagaya ng ginagawa ko, syempre makikilala sila at pwede silang makasuhan ng kumpanya. Alright? So, huwag tayong pabubo. Alright? Habang tumatagal tayo, imbes may gadget, para tayong ano eh, walang alam, no? So, paandarin po natin ang tinatawag na common sentido. Alright?